Yan, dahil tapos na tayo sa Jollibee, dito tayo. Bili tayo ng panghimagas. Bili tayo kasi paborito to ng asawa ko, inibit eh, yan, oh. Yan, masarap dito kasaba cake. Guys, try nyo, masarap dito. Bili. Ano gusto mo, 250 o 130? Ayun, 250 na lang po.
Ilan?
Isang order lang po. Na-hold up na naman ako eh. Ang susi?
Susi, iniiwan.
Ay, mo lang din na mawawala yan.
Alam mo, pag ikaw na anuhan dyan eh.